Okay guys, so welcome sa aming munting farm, Char. So munting farm siya. Kasi ano lang to, seven hundred square meter. Ay no, eight hundred square meter. So ang problema lang po dito kasi pag umuulan, hmm, baho. <laughs> Oh, may, may, ang may ano nga lang doon, oh, may, oh, may poop ng baboy. <laughs> So, dyan. Yan yung kapitbahay namin. May alaga din sila dyan. Ito is guyabano. Hmm, baho nga lang. Hmm, ito naman ay mga kalamansi. Ayan. Ah, ang baho ng poop. Grabe. So, yan siya. So, kailangan lang namin mapaderan to. So, kailangan ko ng budget. Budget. Guys, kailangan ko ng budget. <laughs> So, kailangan natin mag hustle hard para makontinue ang pagpapader nito dyan. Ayun, nasimul-, actually, nasimulan ko na eh. Kasi lang wala pang budget. Kapos pa. So, plano ko, idiretso yan. Ay, ayan na, hindi nakita, sorry. Ayan. Diretso na lang natin pag ganyan. Yan. Hanggang dun. Okay, so, ah, actually, ang daming plano dito. Pera lang talaga ang wala. Ang ganda ng hangin. So, ginawa ng tatay ko, eh, naging farm niya. Mini farm. Ang daming manok. Dati may babuyan kami, kaso lang nasira ng bagyo yung, ah, poste, yung bubong. Kaya wala na. Ito na lang, oh, nang natira. So, yan, may deposito kami. So, pag nagkapera, so may papaderan yan dyan. Dito. Ito, ibang bukid naman na yan eh. Maganda sana, no, kung pag binenta yung bukid na yan, eh, ibenta na. At may nagkataon na may pera. Claim na natin yan, guys. So, ano lang tayo, um, positive lang tayo sa lahat ng bagay. Balang araw, magkakapera din tayo. Magkakapera tayo at magagawa natin ang mga bagay na gusto nating gawin. Di ba? So, ayun. So, hindi ko, ano to ha, yung asawa ko ang nag-purchase ng lupa na to. Hindi to galing sa crypto.
Um, minsan pinagtutulungan, tumutulong lang ako pag halimbawa kumikita ako sa crypto, ah, ginagamit ko yung, yung fund sa ibang bagay. Meron kasi kaming, um, ibang mga ano din, pinag, ah, pinuput up na parang, parang passive income din, like paupahan. So minsan doon ko gina, pag kumita ako sa crypto yun, pinapaayos ko doon. So for now, na-stop yung pagpapader ko dito gawa ng na-stop ako sa pag-crypto. So wala akong, pa-, wala akong other income ngayon kasi nga nagbabantay ako ng, nag-alaga ako ng anak ko, yung bunsong anak ko. So kailangan niya ng time. I mean, yeah, ng time ko. So ayun. So sabi namin balang araw makaka, yung, yung typical na pangarap ng isang tao na mamuhay sa isang lugar na tahimik, tapos meron kang mga tanim-tanim sa bakuran, libre na pagkain, alam mo yung ganun. So actually, ito yun. Ang, ang, ang problema na lang is, kailangan mo kasing may, magkaroon ng income para, syempre may pambayad ka sa ano, sa kuryente. So yun. So, ano bang goals natin sa buhay? For now, masaya kami pag tuwing umuwi kami is nabibisita namin yung mga pinaghirapan ba, yung mga napundar kahit papaano. So, sa next vlog ko, papakita ko naman yung isang place na nabili din namin. Dito kasi sa probinsya, mura lang ang lupa dati. So, pinagtiyagaan namin talaga ng asawa ko na bayaran. Hulug-hulugan pa nga yun eh. Doon banda, may nabili rin kami na overlooking naman. Kita ang dagat tsaka mga palayan. So, maganda din yan. Ang problema lang doon is hindi siya along the highway. Unlike dito sa lugar na to, along the highway. Yun nga lang, pag umuulan dito, eh, bumabaha. Kasi dati itong ano, sakahan. So, hi-, ngayon, naging, kasi wala siyang irrigation. So, ang ginawa, ano na lang, ginawang residential, taniman. So, medyo malambot ang lupa tsaka medyo mababa. Kasi di ba nakikita nyo doon, palayan? Yung lugar banda dyan, palayan. So, ayan. So, yung dit-, yung dito banda, palayan yan. So, minsan lang sila nag, ah, nagtatanim ng palay, gawa ng walang irrigation. So, naghihintay lang sila ng rainy season, saka sila mag, saka nila ifa-farm yung land na yan. So, maganda dyan pag ano, pag Pag halimbawa, season na ng ano, ng pagtatanim ng palay kasi green na green. Ang bantot talaga ng <laughs> ang bantot talaga ng kulu-, kulungan. Amoy ebs. <laughs> So, kagandahan sa probinsya kasi libre na yung tubig, unlimited ang water. Basta meron lang, uh, poso, yung magpa-pump ka, mano-mano pa yan. So, yan. For now, itong mangga eh, nakakabigay ng lilim. Ang problema, sisirain din na, pupu-, putulin din yan gawa ng nakaano nga siya sa ano, sa pa, dadaanan ng pader. So, hindi pwede na hindi siya maputol. Kaya sayang, no. Mm. So, yan. Kailangan natin mag-ipon ng hundred, hundred thousands of pesos. Hundreds of thousands of pesos. <laughs> S S S. Ay, nako. Walang katapusang gastos. Pero sige lang. Kaya natin yan. Kakayanin. Kakayanin. So, dati naalala ko, nag-ipon ako ng mga, ayan o. Kaso wala, kulang sa budget. Hanggang sa nasira na lang ang mga hollow blocks. No choice. Sayang ng pera, no? Kaya ano bang magandang gawin? Mag-ipon ng pera or mag-ipon ng materials? Pag materials, wala din. Nasisira. Lalo na pag wala kang budget agad-agad. So, naisip ko mangutang. Pautang naman dyan, guys. Hindi ba pwedeng mautangan dyan? <laughs> Kung katulad lang sana dati, no? Na ang laki-laki pa ng sahod sa YouTube. Ay, nako. What a beautiful sight. So, yun lang. So, yun lang for now. See you again next time. Salamat sa panonood ng aking mga vlogs kahit mga walang kwenta. Pero, kung may mga suggestions kayo, like, sige. Or kaya, ano lang, chika-chika lang ba? <laughs> So, yeah, bye!